Hi guys! Nasa dagat ako. Medyo masilaw na kasi hindi na siya sunrise. Mataas na yung araw. <laughs> Kanina pa ako dito eh. Mga siguro isang oras, kalahati na ako. Summer feel! Thank you Lord! Yay! Nakapagdagat! <laughs> Nasa dagat talaga ako, mga loves. Kita nyo yung mga bato. Yay! Yay! <laughs> Oh, may gumanang motor. Ayan. Nasa dagat ako. Ako lang mag-isa. Yay, summer feel! Gusto ko ma-feel yung dagat ng matagal. Kaya araw-araw, hanggang pag-uwi, nandito ako. O siya! Yan! Nasa dagat talaga ako. Yay! Summer feel, dagat! Hi guys! Ayan, nasa malaking bato na ako. Diba, nasa dagat. Yun! Yes! Naakyat ko siya. Yay! Summer feel! My Lord. Oh, dagat! Dagat, dagat, dagat!
Hi guys! So nasa dagat po si Lingkod. Nagbababad ako kasi wala to sa Manila eh. Minsan lang to eh. Oh. <laughs> Sarap ng dagat. <laughs> Dagat talaga. Yung cellphone kong isa. Sulitin ko to. Minsan lang to eh. Minsan lang ako mapunta dito eh. Sarap magbabad dito. Ba, sarap. Woo. Oh, tubig dagat. Magdadalawang oras na ako. Ah, diba? Nasa dagat talaga ako. Rinig niyo yun, may awak, ayan siya. <laughs> Na, ayun! Oh, ang galing! Nakunan ko siya. <laughs> Ayan siya! Kita niyo yun, nakunan ko siya. <laughs> Uwi na ako, mga loves, mainit na.